Maraming salamat po, General. Aasahan ko po yung tulong ninyo. Thank you. Okay po.
Ma'am Giselle Tanyag, pwede po ba kayo maimbitahan sa presinto?
At bakit? Officer, bakit niyo ba ako pinapunta dito? Alam niyo naman nagkakagulo kami. Ang dami-daming nangyayari sa Apex. Nawawala yung pamangking ko. So this better be important.
Ma'am, may kilala kaming tao na maaaring makatulong sa inyo. Isang orderly mula sa Hiraya Mental Institution.
Hiraya? Doon naka-admit si Carlos Benitez. Kilala niya ba?
Yes, ma'am. Kilala niya. At iyon din ang dahilan kung bakit siya nirereklamo. Napag-alaman din po namin na tinutulungan niya si Carlos Benitez para makatakas.
Ha? Nasaan siya? Nasaan? Gusto ko makausap. Ka? Hayop ka! Dahil sa'yo nasira yung kasal ng kapatid ko at maraming nadamay! Maaari pang maraming mamatay ng dahil sa mga desisyon mo! Walang hiya ka.
Ma'am, hindi ko naman po siya mapipigilan eh.
Ano hindi? You have authority over him. May sira sa ulo yung tao, pinayagan mo siya makatakas!
Hindi ho totoong baliw si Doctor Carlos Benitez.
Ha? Ano hindi totoong baliw?
Nagpapanggap lang ho siya. Hindi ho totoong schizophrenic si Doctor Carlos Benitez, ma'am.
What?
Nasaan na kaya ang anak ko? Diyos ko, huwag mo siyang pababayaan. Huwag po. Baka lalong hindi na namin kayanin ni Lyneth.
What do you mean na walang schizophrenia si Doc Carlos Benitez?
Ma'am, hindi ho totoong baliw si Doctor Carlos Benitez. Nagpapanggap lang po siya para sa mga plano niya. Pinapalabas niya po sa lahat na baliw siya para makakilos siya ng malaya. Matagal ko na po siyang kilala simula pa po nung nagtatrabaho ko sa Eastridge. At nung nalaman niya na natagahiraya ako, kinausap niya po ako at kinasabot sa mga plano niya. Kaya sa tulong ko, ma'am, nakakalabas-pasok siya ng institusyon.
Ay, ay, Carlos na yan. Anong plano niya?
Plano niya pong makuha si Lyneth at, at patayin si Doc R J.
Oh, oh my God.
Ma'am, kaya parang awa niyo na po, ma'am. Pinagsisisihan ko po lahat ng nagawa ko. Ma'am, huwag niyo po sana akong idiin. Ma'am, ganito na lang po. Gagawin ko po lahat. Makikipagtulungan po ako sa inyo. Sasabihin ko po lahat. Nalalaman ko, huwag niyo lang po ako ipakulong, ma'am. Parang awa niyo na po.
So alam mo, alam mo na susunugin niya yung chapel?
Ma'am, hindi po. Ang, ang alam ko lang po, gusto niya makalabas ng institusyon para manggulo sa kasal ni Doc R J. Hindi ko po alam na plano niya rin sunugin yung chapel.
Walang yung tao. Kung si Carlos ang nasa likod ng lahat ng gulo sa kasal, ibig sabihin siya ang dumukat kay Analyn!